Hihimatay na ba kayo sa init ng panahon? Kung yan ang feeling mo, mabuting bantayan rin ang inyong fur babies. Ayon kasi sa mga eksperto, kahit mga hayop, posibleng tamaan ng heat stroke na posible pa nilang ikamatay. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Sa tindi ng init ngayong panahon, hindi lang tayo ang posibleng tamaan ng heat stroke. Kahit fur babies natin, delikado rin dito. Kahit sinong fur parent, agad ang kaba kapag hindi kumakain ng kanilang fur baby. Pero ngayong tag-init, isa pang kalaban na haharap sa ating pets ay ang heat stroke. Kaya naman ang solusyon ng ibang fur parents, tutukan ng electric fan ang kanilang pets. At kung may budget naman, pinagbubuksan pa nila ng aircon.
Kasi sa bahay, yun nga, so, super init. So, naka-aircon <laughs> sila.
Senyales daw na tinamaan na ang inyong alaga ay ang pagkakaroon ng excessive panting o madalas na paghingal. Tignan rin daw ang kulay ng kanilang gums, dapat light pink, at pagmasdan kung nahihirapan ba sila sa simpleng pagtayo. Sa mga ganitong pagkakataon, mainam daw pahiran ng basang tuwalya ang katawan ng ating pets. Pero iwasan nating sobrang lamig dahil baka naman ma-shock ang ating fur baby sa lamig. Ang isa pa raw na pwedeng gawin ay maglagay ng alcohol sa parte ng katawan kung saan exposed ang balat.
Kasi kailangan din or maganda din po na naglalagay tayo ng intravenous fluids nang sa ganun is ma-regulate din natin yung temperature from within the body.
Pero syempre, mas maigi kung dumiretso na lang sa vet o pet hospital kung tingin natin ay may hindi silang magandang nararamdaman. Kapag tinamaan ng heat stroke ang inyong pet, may chance raw na pati organs nila ay nadali na rin. Dapat rin daw silang bantayan ng maigi sa mga susunod na linggo dahil mas prone silang tamaan ulit ng stroke.
And sometimes, if tumatagal or nagiging prolonged yung condition, pwedeng mag-cause ng seizures and eventually death.
Kaya naman paalala ng mga vet, ilagay ang mga pets sa mga cool at dry na environment. Lagi raw bigyan ng fresh water na maiinom. Huwag na huwag ilalakad ang ating pets ng tanghaling tapat at i-monitor sila from time to time.
Kung paano nyo itinatrato yung sarili nyo pag mainit, it applies to our pets as well, no?
Parte na talaga ng ilang pamilya ang mga fur babies. Kaya kung paano natin alagaan ang ating sarili, sana ganun din natin sila alagaan. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.